Meron pong pahayag ang bagong D A Secretary. Eto, sabi niya, yung twenty per kilo daw na bigas ay hindi naman talaga uh, pangako ni Marcos Junior Yun daw ay aspiration or pangarap nating lahat. Nako, ay kung tayong lahat ay mangangarap ng presyo ng bigas, natural, mas pipiliin natin na mangarap noong mas mababa sa twenty per kilo. Yun po ay maliwanag na pangako na si Marcos Junior At sa tingin ko, yun ay isa sa pinakamalaking kalokohan at panloloko na ginawa na si Marcos Junior Yung promise na magiging twenty per kilo ang bigas. Yun din po ay binisto na ni Governor Gwen Garcia ng Cebu na kuno nga ay kaya nila ipatutupad sa Cebu yung twenty per kilo na bigas ay para ma-fulfill yung promise ni Marcos Junior Hanggang doon lang, pero hindi naman talaga iniisip nila yung long-term solution na ang kilo ng bigas ay dapat mababa lang at affordable. Alright, so may bagong D A secretary ang ating bansa at eto nga yan, twenty peso was an aspiration. Yun, hindi daw yun pangako. Ang problema, nasa fifteen-year high sa world market. Today, that is not possible. But with um, the directive of the president, we are getting ready to do out our best to make rice affordable. Mm-hmm. To make rice affordable. Ang nangyari kasi, sa halip na matupad yung twenty per kilo na bigas, lalo pong tumaas. Sabi nga ng mga netizens dito, oh, hindi sana minaintain lang nila yung presyo. Lalong lumobo, lalong tumaas ang presyo ng bigas. Sige, given, hindi naman talaga matutupad siguro yung twenty per kilo na yan. Pero ang nangyari kasi ay lalong tumaas ang presyo ng bigas. Ang saklap, di ba? At ulitin ko, ito ang, sa tingin ko, ang linya ng UniTeam na totoong marami talagang nabudol at naloko. Okay. Sabi ng mga netizen, tingnan niyo po, may mga komento dito ang mga netizen. Sabi, Midman is the problem. Involved rin ang malalaking tao sa politika dyan. Bahain nyo ng mga import rice, no choice yan. Masisibaba, magsisibabaan yung mga yan. Okay. Daydreaming ang twenty per kilo na bigas. Possible pero malamang N F A at puro bato ang bigas. Yun. So dito sa amin, isang island malayo sa syudad, ang pinakamurang bigas dito ay singkwenta. Yun po ay totoo na maraming parang, parang itsurang N F A. At yun nga, may mga bato, may mga kung ano-anong gumagapang na black something. Anyway, so yun. Ganyan po dito sa amin. Kung gusto mo ng masarap na bigas dito, you buy um, a kilo of rice na nasa sixty to sixty-five. You see, ganun talaga. Daydreaming lang ito. Okay. At syempre, masakit sa mga kababayan nating naloko at nauto. Dahil una pa lang, akala nga nila ay matutupad. Ano nangyari? Kabaliktaran. Lalong tumaas ang presyo ng bigas. Gawin nyo na Na lang, hindi yung pinapaasa nyo ang mga tao. Tama, pangako nyo, yan, pwes gawin nyo. Meron pa dyan yung pangako na ten K <laughs> sa bawat pamilyang Pilipino naman ni Alan Peter Cayetano. So yun, paasa rin, totoo, sabi ng mga netizen, paasa yan. Hindi naman natin pwedeng isisi lahat sa, sa nangako. Dahil kung titignan kasi, sana nag-isip ng mabuti itong mga kababayan natin na yung twenty per kilo ay, ay hindi talaga mangyayari. Okay? Mangyari man yan, siguro pakitang tao lang. Mangyari man yan, para lang kuno sabihin ng mga kababayan natin na nangyari. Pero kinabukasan, wala na. At one place, halimbawa, nagbenta ng twenty per kilo na bigas, tapos. Anong susunod? Balik sa dating presyo na sobrang taas. Of course, paasa yan. Yung mga galunggong na inaangat lang sa dagat, inaangkat lang sa dagat with labor, fuel, and uh, vessel expenses, eh kamahal na. Yung pambigas na tinanim sa private na lupa at may mahabang panahon at proseso. Okay, sige, work, work na, na to. Correct the wrong and help the farmers. Correct the wrong and help the farmers. Yun. Sana nga, etong bagong D A Secretary ay may, may malasakit sa mga kababayan natin. May malasakit sa ating bansa at sana mapaunlad talaga ang sektor ng agrikultura. Dahil yun nga, sobrang nakakahiya na tayo ay um, agricultural um, country, diba? Pero tayo yung madalas mag-import ng mga bigas, ng bigas at kung ano-ano pa. Masaklap yon. Hindi katanggap-tanggap yung ganon, diba? Alright. So, good luck doon sa mga naniwala na magiging twenty per kilo ang bigas.